Guys, papunta po tayo kay Papa Eds. Susunduin na po.
Susunduin namin guys. Susunduin namin. Ngayon ka lang nakapunta rito sa kanila, no?
Ngayon lang ako nakarating dito, kaya tingnan ko yung pag-ikot mo.
Tingnan mo talaga para pagpuntahin ka ni Papa Eds dito, alam mo na. Shout out po sa inyong lahat sa mga viewers ni Raymundo Dacoba. Way, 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 yo, wo, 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 yo, wo, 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 yo, wo, wo, yo. Ang sakyan ni Papa Eds guys, oh. Oh. Sakyan ni Papa Eds guys. Yan.
Sasakyan, Papa Eds. Bahay ni Papa Eds.
Yan, yun yung bahay sa mga gwapo. Lipat na ako rito ay.
Ito pala sasakyan ni Papa Eds, sir. Wala pa siyang maayos parkingan, ano?
Eh, meron pala sa karga.
Ay, meron pala. Papa Eds na buhat. Ayan, si Papa Eds, oh. Oh, kasama tayo.
Ha? Wala. Type C?
Ayan.
Ano makakaikot? Atras tayo.
Atras tayo.
Kain ka na?
Ayan, kasama natin si Papa Eds.
Kain tayo dyan. Okay.
Kain tayo.
Kakakuskus tayo kay Papa Eds.
Oh.
Ang kalak na. Ang ganun na. Baka may nakalimutan ka guys.
Oh. Wala. Wallet ko. Wala ko ba?
Nakalimutan.
Wala ang wallet ko. Hello. Kaya ito nadala.
Naka-face mask ito.
Sama ko kaya pupunta doon?
Sa
Manila. Ang driver?
wala pang go signal eh. Pero wala mang ibang driver yan.
Wala pa. Okay. Di mo na ako magano. Grabe, sugat na sugat ang mukha ko.
Ano?
Sugat.
Oh. Bakit?
Nagpana ako ay. Patigal ako ng work. Grabe. Sama ng klase.
Nagpa.
Tigal ako na.
Nang.
Mga butli ba?
Oh, ba't nagaganyan?
Mga blackhead.
Ha?
Ba't nagaganyan?
May laser yan. Sira sa di ko sa ano ko.
Ah.
Para maano. Dra.
Mawala din yan.
Mga next week.
Paano yung kaganyan kasongkong?
Yun nga eh. <laughs>
Ang bihira. Ba't tinapat mo?
Kaya sumakto eh. Wala, nagmamadali ako kung kahapon eh.
Ang bihira.
Kala ko ano eh. Hindi masyado. Pero mga
Pero wala yan. Pag ano na, tunaw na yan.
Miyerkules, wala na to.
Oo, tunaw na yan.
Medyo maga na to.
Sino kailang araw na eh.
Kahapon lang may kagabi kahapon din. Sama.
Kaya ayaw kong magparte-arte eh.
Sakit.
Masakit din?
Sakit din.
<laughs>
Lalo sa mata.
Oh?
Ilalim.
Ang bihira.
Ramdam. Kailangan pa ano. Kaya talaga pag artista, kailangan magpaano.
Oo. Di bali gaya sa amin eh. Kami, original na pugi na talaga ito ay. <laughs>
Yan talaga.
Ay, akala ko mag-live ka kagabi ay.
Hindi kaya sa mga ng klase mo kagabi.
Ano yung...
Hindi ko pa pwedeng hugasan, samang-sama.
Oh? Mga isang linggo ka, walang ligo. <laughs>
Hindi, bukas na mamaya lang.
Pwede na. Ang bihira.
Ano lang ako ngayon,
700 na lang kulang eh.
Saan?
100K subscriber na eh.
Yeah? Pag ano natin pag alis, shoot yan.
Oo. Hindi pa kayo makarating ng Hong Kong. Matik na yan. <laughs>
Sino pa sunduin ta?
Ah.
Alis na.
Hindi, kain tayo. Diyan oh.
Saan?
Kain na natin.
Pares?
Oh, ano? O, doon na.
Di ba meron din doon? Doon na lang tayo, mas masarap doon eh.
Saan?
Sa Kambingan, mas masarap doon eh.
Oo, sige. Pwede.
Mas masarap doon ang pagkain. Gusto ko ang pagkain. Lagi, sawa na ako dyan.
<laughs>
Mga sawa dyan. Lagi ako dyan. Kailangan ko masama si ano, sila Kuya Topper, hindi.
Wala.
Wala. Tayo lang. Tayo na lang ulit.
Siya nga, sa Raimundo lang sinama ko eh. Pambato ng bayan. Raymundo Dacoba. Atapang atao.
Nung nakaraan, dalawang ulit kayo sa ano, Gaspi, no? Balik-bayan kayo.
Oo, grabe.
Balik-balik kayo.
Buti nga nakakuskus ako sa'yo nung ano ay.
Yung mga nasa lubong.
Nung gabi. <laughs> Pambihira.
<laughs> Wala ka sa mapapala.
Ng birthday. <laughs>
Eh, sabi nila, ang lupit mo, Kuya JP. <laughs> Ang lupit. Sila wala pang mga upload.
No.
<laughs> Ikaw naman wala sa birthday. Nai-upload na. Eh, ala, pambihira.
Oh.
Hmm?
Saan ka bumibili ng litson? Para kay nanay.
Hmm?
Litson manok.
Saan ba tayo nabili nakaraan? Doon yata sa SM tayo nabili.
Daan muna tayo saglit dito.
Sa SM tayo nabili.
Sumay.
Ito, meron din to. Ito ka man kaso nakalipas na.
Andoks. Dito sa ano, yung haring manok ba yun? Yung masarap, parang susto ko.
Oo, meron din.
Meron kasi nagbigay kay nanay.
Tama yun. Mahilig yun doon ay. Kainan na nandun. Nakaraan kami doon nila JJ eh. Mag-late yung manok lang din. Mapaano, okay, mapasok ba? Ang na ako, ano, no? <laughs>
Namaga yung dito mo?
Hindi, sama lang talaga. Ang pangit, oh. Hmm.
Hindi naman. Okay lang naman.
Sugat na sugat.
Sus, pangit patuloy. Pangit tuloy tingnan pag nakamask ka. Yung ang nakikita dito, akala mo mas marami dito.
Kaya nga.
Hindi man gaano.
Eh, wala man dito.
Para akong ano, matanda na may mga <laughs> ano, yung tumanda pa yung mga ring, ano tawag dito.
Hindi ah. Normal yan. Mas wala man dito.
Wow.
Akala ko namaga yung uso mo. Bira. Wala man.
Oh, mamaya na. Mapacheck up ako kay nanay. Kung ano yun ay, kung kukulam yun eh.
<laughs> Nasalubong ko yung vlog mong Indiano ah.
Oo. Yan ano talaga yun. May lahi talaga yun. Kaso, parang ano lang siya, half lang. Half-half lang siya. Bibigyan ko nga sana yun ng ano, ng bisikleta. Gawa ang gamit niyang pambisikleta, ditulak kasi hindi compatible yung bisikleta niya sa ginagamit na niya.
Oo.
Sira.
Kaya mo yun, pambihira ka.
Hindi nga.
Pagbalik na lang.
Kaya nga eh.
At busy pa ang ano ngayon.
Babalatuhan ko sana yun sa ano sa birthday ko. <laughs>
Oo, kahit buong ano, kahit buong sidecar eh.
Sidecar talaga, yun talaga gusto ko.
Oo.
Oo, yun eh.
Magkano man lang yan.
Kitang-kita, masipag man pati sa kawawa.
Oo, nasa lubong ko nga ngayon, puno sa scrap.
Kailan?
Ngayon, doon sa may, doon sa may super lines.
Ngayong araw? Kaninang umaga?
Sa lubong ko.
Kawawa yun. Sipag pati, may sakit lang tayo na sakit sa kidney. Parang parainom ito ang ano gamit. Sabi sa ano daw eh. Kakakabod niya.
Sana bukas na.
Yan o, ari manok. Meron yan.
Kaya nga.
Maga, sakto yan. Alas 9 na eh. Bukas na yan. Ano no? Ay, di pala yan yung bago. Isuzu. Okay. Ay, sarado yata.
Kasi, kaso lang, ewan ko kung naluto na.
Akin na. Ayun o. 2:00 pa uwi.
Ayan. Ayan. Tara, tara, tara. Okay.
Ay!
Nagla-live.
Live si Kuya Ban.
Ayan.
Kakain ko lang. Buti yung ano mo, si type na.
Oo, ito yung bago eh.
Charge.
Bago ito.
Charge ba?
Okay na to. Ayan.
Oo.
Daily use yun. Ito pang vlog ko talaga to ay.
Yan.
Mahirap pagka wala kang pang ano. Yun si Kuya Bal oh. Wala si Kuya Bal. Ay.
Oo. Oo nga, walang inom-inom to.
Oh?
Walang inom ngayon, hindi ko naman pa-driving siya si Daddy Bell.
Ah. Paggabi iba eh. Nakapagod lang pag umaga.
Sa akin, kaya naman. Basta hinto lang, sigarilyo. Pero yung diretsuhan, ano talaga. Lalo na mga tulog lahat ng kasama mo.
Nakaantok yan. Tapos madilim na, wala na talaga, paantok.
Oo.
Wala ka nang kausap.
<laughs> Bangin mo na lang sarili mo sa tugtog eh.
Natawa nga ako kahapon. Lagyan ko ng vlog, mag-iipon na ako.
Kahapon?
Dalawa ako kahapon. Magkalayo pa Panganiban at saka sa ano, Hinipaan. <laughs>
Sino kasama mo?
Sa mga lalay ko.
Hmm.
Ito. Kailangan ko maghataw. Dalawa per day, pinangano ko hanggang bukas. Pag Martes wala na eh.
Pang isang linggo ah.
Kaya nga. Hindi, kahit mga pang 3 days lang para pag doon naman makapag-vlog na rin mga 3 days na pagitan, pwede ka na mag-upload eh. Kasi si Rob, pagbibigyan mo si Rob mga 2 araw ay.
Doon, doon, kahit mag-live-live ka, update-update ba?
Kaya nga, ganun nga gagawin ko, puro live.
30 minutes.
Kaya nga.
Kasi kahit live yan, ang dami naman palipad.
So,
Parang upload na rin yun.
yun nga.
Kaysa bakante talaga.
Paggabi ako lagi na live pag ganyan. Every day.
Para makasingit ba?
Kaya nga.
Singit-singit. Eh,
Kailangan. Kailangan pag ganun, makawawa ang channel mo pag ano.
para yumaman tayo. Ano ba?
<laughs> Nakaraan.
Latuhan mo ako pag yumaman ka.
<laughs> Wala pa nga eh.
<laughs>
Dahil pang ginagastusan. Bahay ko, di pa tapos.
Uy!
Yung bakanting lote ko, papagawan ko pa yun. Baka this year.
Oo, tama eh.
Papaano ko yun? Gawan ko yun ng rentahan.
Para pag mag-asawa ka na, ready na.
Maganda.
Ay, grabe.
Kailangan ko ng ano.
<laughs>
Oo, para wala na agad isipin.
Wala nang isipin.
Meron ka na agad negosyo. Trabaho ko maganda. Relax na ang buhay.
Relax na ang buhay.
Maganda dito kung may pera.
Hmm?
Mini stop.
Dito?
Walang mini stop dito eh. 7-Eleven ang marami eh.
Oo.
Mini stop. Para maiba naman ang tingin ng tao. Mini stop po. Nandito na sa diet oh.
Pwesto kasi ang mahirap.
Yun nga eh.
Ang liit kasi ng diet, ang liit-liit.
Yung 7-Eleven doon sa may kanto, oh, ganda.
Saan? Doon sa may ano, magang ano, sobrang ganda talaga.
Oo.
Sobrang ganda doon, talagang di nauubusan ng tao doon.
Hindi talaga kasi yung mga dumadaan, di ba?
Oo, angas doon na, yun ang pinakamagandang ano doon.
Yun talaga dapat. Kahit yung bigasan doon.
Hindi, kahit dito sa ano, kung maano ka, advance ka mag-isip, dito sa ano, sa may Mercedes, hanapan mo dyan magandang pwesto kasi pagka araw, pag-araw, pagka tumagal ang panahon, lalagyan dyan ng konektado hanggang sa ano eh, Kayukyukan eh, konektado sa Basod eh.
Mm.
So pagka meron ka dyan magandang pwesto, ay di na unahan ng ano, Bibiraw.
Mm.
Nasa may unahan talaga siya, bungad na bungad sa kurbada, ganun no.
Ah, nasa corner.
Ganda. Oo, kaso nga lang, ang lupa doon, ano, alanganin ng ano, <laughs> titulo. Ang bira, bayad ko na pati lahat. Nagbigay na ako ng 250 at ako 300. Hanip na yan, nagkakaproblema.
<laughs>
Pero ang ganda ng pwesto.
Hindi yan, pagbayad na, wala na.
Kaso nga, wala nga kaming, ano, wala nga kahit nga deed of sale, di nga, wala.
Yun, titulo. Pero may deed of sale, wala. Pambihira.
Nakakainis nga, pero iniasikaso ko naman na para mahanap ako kahit deed of sale lang.
<laughs> Ah.
Pero yun talaga pinakamagandang pwesto ko dyan eh. Yun dun sa may area.
Oo, pagdating ng araw, yung ma-develop na lahat.
Kasi imposible naman dito lang, hanggang dito lang sa sentro to.
Ah.
Pagdating ng araw, hanggang dun yan. Hanggang dun yan, madidevelop yun hanggang dun.
Mm.
Kasi yung doon sa Bibiraw, ang target talaga yan ng ano, pagpanahon, ikukonekta yan sa may dugungan, yung sa Bibiraw. Konektado yan doon sa tinutulungan kong ano, sila Hana.
Mm.
Magkakaroon doon ng daan daw. Kaya medyo ano eh, dapat alam mo yung mga project eh, na possible na mangyari para ano,
<laughs> Oo.
prepare na yun dun. Mga 20 years, meron na yun, yan sigurado.
Sinong babanata natin kay Nanay Rosa lang?
Ha? Saka si Darlene.
Sino isa?
Darlene. Yung kapitbahay lang yun, yung kapitbahay na bata.
Saan yan? Ah, nandun. Ah, yung matanda na lumapit sa atin ng ano?
Oo, binigyan lang.
Ah,
Wala kasi akong ano eh.
tama yan. Para dalawang vlog. Pwede nga magtatlo.
Meron pa naman dong iba eh.
Tatlo mo.
Yung dati tinutulungan namin ni Rob na may diferensya, kaso mahirap kausap yata yun eh. Pag sa ano naman, sa Manity, kakabisita lang namin nila JJ.
Oo.
Saka yung saka karaniwan ko doon, once a month lang talaga sa Manila o kaya every 2 months.
Once a month, isang bagsak ba?
Mm. Para hindi naman may hasa. Kaya pagpunta ko doon, laging tuwa sila.
Oo, lagi silang excited kasi one month, one month, one month lang eh.
Bihira daw. Oo.
Magpalagi na, baka magsawa sa'yo.
Kaya nga.
<laughs> Eh, yung ayuda mo, pang one month din naman talaga.
Oo talaga. Kaunti na nga ang mag-ano sa akin. Bihira na nga sa pagpag. Kagaya nakaraang na, nitong ano, mga nitong mga September, yan, medyo malakas meron.
Marami.
Meron ngayon, medyo ano na, dalang na. Kung hindi malakas ang channel, ang hirap magbigay.
Ay, oo.
Saka yung palipad, yun ang talaga umaasa eh.
Kahit ako, palipad talaga at
Nung nakaraan sayang yung palipad ko dito sa ano, birthday ko.
bakit?
Dami. Siguro nag 30. <laughs> Bira ka, so yun nga. Ate yun eh.
Okay lang yun.
Ate, bira. Nakakapanghinayang.
Okay lang yun. Gamit naman din sa sarili niya yun eh.
Kaya nga eh. Sarap. Kala ko, ano na Toyota ang mga ganyan.
Hindi, merong malupit din Isuzu. Sa mga jeep, karamihan Isuzu.
Hindi ba yung
Mas magaan pa sa ano, space
isa na.
Hindi mahal. MUX nga, Isuzu.
Yun nga, yun nga. Ganda pati.
Parang Chevrolet.
Ulong pero yung ano, yung real at yung kanyang engine saka ano, pati ganda talaga eh.
Pag makabili ka na, yung Honda mo, bigay mo sa akin.
Yung Honda ko, gagawin ko yung pang ano, pampalitan nun. At dulas pag ang Honda ko sa akin, pag nangyari mga 3 years, nararamdaman ko na <laughs> malalaspag yun kung saan saan ko dinadala yun ay.
Tapos pag talaga, dapat kasi pang vlog mo, pick up, kahit sikanhan lang. Pang vlog, pang vlogging, pang ano ba, pang pasok-pasok ba?
Kaya nga, yun nga, dapat may kapalitan na.
Kayang-kaya mo yun? Hira ka. Ikaw pa.
Gagawin ko talaga pag nagawa ko na yung bahay ko.
Kaano lang naman yun. Sa bagay, eh, hindi naman lahat ng pera nun.
Pang-ayuda kasi yun eh. Yun ang kailangan natin at tumutulong tayo eh.
Oh, pangayuda talaga yung bigas.
Maganda yung ganun.
Makabili ka ng mga aani ng mga 100 ano, 100 sako.
Yun nga. Kahit hindi ko pa ibigay yung lahat, kahit sa akin pa yung lahat, mga pambigay ko lang yun.
O, di ba?
<laughs>
Yan nga, pang ano lang, mga ayuda.
Ang ayuda lang lahat yun. Shit na yun eh. Malaking bagay, malaking katipiran yun ay. Gagamitin mo din naman, pambibigay mo din naman. Kahit ano ba.
Mm.
Mga kanta na ako, pambigay mo lang. <laughs> Angas. Hahanapan ko nga ng ano eh.
Ah, ang ganyan na taga rito.
Na, kung 12 plus 7 days, edi 19. Plus yung unang araw, siyempre biyahe yun, hindi yun kasama. Mga ano nga, mga 20 nga. Tagal din. Ibang klase.
Sa Hong Kong?
Oo, hindi kagaya sa ibang lugar.
Oh,
Sa Cebu, wala. Boring, nakakapauwi na agad. Sa Palawan, medyo okay-okay. Medyo maganda rin sa Palawan, hindi masyado nakaka-homesick. Tapos sa Baguio, medyo ano sa Baguio, nakakabagot din sa Baguio.
nagustuhan mo pala yung Hong Kong.
Ganda sa Hong Kong.
Hong Kong trading.
Oo, training lang tayo.
Ah, yabang palang walang yaman.
Ay ka na. Buo na yung bahay mo, mauuna ko pa yung bahay ko. Lahat na. Bagal nung sa akin.
Basta pakuskos lang ng pakuskos para makapabili ako ng materialis. <laughs>
Mm. Dr. Love, magagaya mo si Dr. Love.
Ah,
Dumikit ka lang.
isang alam na yun eh.
Dumidikit lang si Dr. Love sa malakas.
Ah, ganun talaga.
Yun talaga ang totoo.
Mm.
Kahit saan mo tanungin na ano, kahit sinong tanungin mong magaling, lahat naman lang lumakas, kumuskus din sa malakas para mahatak sila pataas.
Ah, ganun talaga.
Ganun ang simula talaga. Hindi yun pagsisipsip, diskarte. Technique yun.
Kaya nga. Kasi kung umasa ka sa diploma, guys, <laughs> dapat may diskarte.
Wala yun. Mm.
Kaya ako, vlog ko kaya puro ikaw.
Mm. Siya nga.
Eh, sabi na makiviral. Eh, vlogger ako eh.
Oo.
Paano ko kikita?
Mm.
<laughs> Ano yun? O, sige nga. Tingnan natin yung mga upload nyo. Puro kayo upload ng kahit ano-ano. May views ba? O, eh, lagi na naman ako may pagkakataon ni Papa Eds. Bakit hindi ko i-vlog, di ba? Ganun lang.
Oo. Kumuha ka muna ng ano.
Dumiskarte kayo.
Di, ang ano kasi dito, yung inggit kasi. Hindi na lang nila gayahin ba? Hindi talaga.
Oo. Diskarte dyan. Kasi hindi sila marunong makipag-ugnayan dun sa malakas. Yun ang mali nila. Kasi ang ginagawa nila, pag na-vlog sila, gagawin nila.
Guys, ay ngayon first time kumakasama si Ido o si Papa Eds. At sinama po niya ako ngayong araw. Oh, gano'n siya dito. Ayan si Papa Eds o si Ido. Kasama tayo sa pag-vlog niya. Ayan.
Ba muna, malapit na. Tapusin mo na to para makapag-vlog na tayo kay nanay.
First time ko natapos na tayo, no? Yan, nakasama rin ako kay Papa Eds. Ayan, oh. Sa pag ano niya, pagbablog, sinama po tayo. Kaya ayan, nakasama rin po tayo. Kaya maraming salamat po sa pagsuporta niyo kay Papa Eds, at kay GP at kay Kuya Vlog, Kuya Bal. Maraming salamat po at kay Ate at Kalingap Rab. Yan. Salamat kasama. Ang pa natin. Ayan, oh. Ngayon lang ako kasama dito kay Ido. Pag ano, minsan lang ako sinama. At linggo lang kasi ang bakante, kaya sinama tayo. At kasama rin natin si GP. Yan. Magpapagamot si Edo. Albularyo daw na ito. Oh. Ganda ang lugar dito. Yan. Kasama tayo dagat pala ang kon dito. At ano, minsan lang din akong nakarating dito. At talagang kuha na rin ang makasama ako kay Edo. Pero sa ngayon lang ako napagbigyan din. No? Kakan lang po tayo. Araw na si Edo. Oh. Araw na. Oh. Okay, ang gagawa doon ni Edo. Oh. Ayan. Oh, ganda ng kwan dito. Guys. Ayan. <clears throat> Minsan-minsan lang tayo nakasama. At araw ng linggo kasi araw ng bakante. Oo. Ayan. Tanggapin ko na lang ito. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Maraming thank you.